Good morning mga kapartner, welcome back po sa aking YouTube channel at ngayon po eh magpe-prepare po tayo ng pamain po para sa ating bobo. So ayan po yung bobo ko sa likod, yung iba po niya nasa bahay. At kukuha po tayo ngayon ng nipa na pagbabalutan po ng pamain. So ipapakita ko po sa inyo kung anong klase po, kung anong klaseng dahon ng nipa ang kukunin natin. Ito po, ipapakita ko po sa inyo. Ito po, nandito po tayo ngayon sa nipaan at kukuha po ako ng dahon. Yan. Salamat nga po pala sa lahat ng sumuporta sa channel ko. Sa lahat po na nag-subscribe. Maraming maraming salamat po sa inyo. Kailangan po natin pumili ng dahon na yung hindi pa po malutong. Yun, sa kabila meron po. Kasi kapag ano na po, gulang na po yung kunin natin, ano po siya na napupunit, madali po mapunit. Hindi po kagaya ng mura. Yung mura po madali lang pong gamitin pambalot tsaka hindi po napupunit. Yan, ito po siya. Yan po yung kukunin natin. So kukuha po tayo ng fifteen piraso. So ngayon po, hibas na hibas. Kaya po nakita po ninyong ilog. Yan. Yan po. Pero sa gabi naman po eh, matindi po ang taib, malaki po. Parang ano po ngayon, two point zero. Yan mga partner, nakakuha na po tayo. Ito na po yun. Yan. So mamaya po ipapakita ko naman po sa inyo kung paano po ang pagbalot ng pamain at kung anong klase po ang pinapain ko. At kung paano po i-prepare yung pamain na gagamitin natin para hindi po mangamoy, kasi ayaw din po ng alimango na may amoy. Ayaw niya po ng mabaho na, ayaw po ng alimango. Parang ayaw na rin pasukin kapag ganun, ganung klase ang pamain ninyo, medyo maamoy na.
So ito po, mamaya balikan po natin. Yan mga kapartner, ito po yung ano natin, pamain. Kailangan po dito sariwa, hindi po pwede yung may amoy na o bulok na, para po magustuhan talaga siya ng ano, ng ng alimango. Madali po siyang lapitan. Kapag bulok na po kasi ayaw na rin ng alimango ng ganon. So ito po kailangan natin kaliskisan. Ayan. Kakaliskisin po natin para ano po, malinis siya. Tsaka ang kagandahan po ng malinis ang ano mo, pamain o walang amoy. Yung alimango ko po kapag niluto, hindi po siya lasang ano, bulok. Ayan po. Ayan, ganyan lang po yan. Kailangan malinis. Ito po, ganito kalaki, pwede po natin hatiin yan. Ayan. Ayan. Ito. Yan po. Pagkatapos mo nito, hugasan natin ng maayos. Yan po ako. Yan po ang prepare ko ng anong pamain. Kaya pong iba, nagrereklamo medyo lasang bulok po yung alimango nila kasi po dahil po sa pamain.
Ayan, okay na po yan. Tapos dito po ilagay natin. Yan. Ganyan. Tapos lagyan natin ng asin. Kailangan po huwag natin tipirin sa asin. Para kahit ilang araw po siya, hindi po siya masisira o mabubulok. Ano po yan. Pagkatapos po, lagyan po natin ng suka. Ito pong suka para hindi po siya ano, hindi langawin. Yan, konti lang po, okay na, okay na kahit konti lang. Yan. Laban po natin yan. At ito po yung pamain ko. Yan. Ito po yung kahapon kong pamain. Ito po siya, yan. May suka din po ito. Ito po yung ipapain ko mamaya. Tapos ito po yung ipapalit ko dito. Para kinabukasan naman yan. Kaya na po mga partner. So, so ito, pumunta na mo tayo at babalutin na natin to. Kaya pag po sa inyo paano po magbalot. Sa pagbalot naman mga partner, kailangan naman natin ng straw. Ito, straw. Dahon ng nipa na kinuha natin kanina. Ito po yun. Ito pa ang nipa na kinuha natin kanina. Ito naman po yung gagamitin natin sa pagbalot. Ito po. Kailangan lang po nito. Yan. Ganyan po yan. Tupiin natin ng apat na beses. Isa, dalawa, tatlo, apat. Buksan po natin to. Yan. Kailangan po medyo makapal ito para po hindi agad na ubos ng alimango. Kasi po pag manipis at ubusin na po itong laman sa loob, ano po siya, yung may tendency na pong umalis ang ano o lumabas ang alimango. Yan po yung siya, medyo kailangan mahigpit. Yan. Ito na po yun. Yun. Yan. Yan. So gagawa po tayo ngayon ng twenty-eight piraso na ganito kasi po yung bubo ko twenty-eight piraso. Dati po thirty. Eh medyo luma ng iba kaya kailangan ng palitan ng screen. Mga partner.
Yan po. Yan. Alam ko po yung ibang nanguha po ng alimango, nanghuli ng alimango sa bubo. Iba rin po yung diskarte nila sa ano, pamain. Ito po. Ah, yung mga ano po dyan, comment comment lang din po kayo kung ano yung paraan ninyo. Share din po kung anong paraan ninyo ng paggawa ng pamain. Mm-hmm. Mga partner, yan po ang pamain namin dito.
So mga kapartner, ngayon ilalagay na po natin ito sa ano, bubo. Ito po siya. Yan, kailangan po gitna natin. Nakagitna po siya para hindi po siya maabot agad ng alimango. Yan po. Yan. Yan mga partner. Pang, ito pang banglas na papainan po natin. So yari ko po ito mamaya. Abangan nyo po bukas kung gaano karami ang mahuli ko. Salamat po. At sa lahat po ng sumusuporta sa akin. Yan po. Maraming maraming salamat. five, six, seven, eight, nine, ten.